Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan mula kay Josephine. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. May itatanong din ako. Ang aking asawa ay namatay noong June 24. Wala kaming anak, pero meron siyang isang anak sa labas o illegitimate na anak. Gusto ng kanyang mga magulang na suluhin ang property na aming nabili. Ang kanilang katwiran ay dahil wala daw kaming anak, kaya mapupunta daw sa kanila ang property. Tama ba ito, attorney? Maraming salamat. Mga kaibigan, bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod na video. Balik sa ating topic. Kung walang anak ang mag-asawa at namatay ang isa sa kanila, kanino mapupunta ang property na naipundar nila kung ang namatay na asawa ay may illegitimate na anak at meron pa siyang mga parents? Kung walang marriage settlement at walang will o testament ang namatay, ang applicable na provision ng batas ay ang Article 1000 ng Civil Code. Nakasaad sa Civil Code na kung ang mga iniwan ng namatay ay kanyang mga legitimate parents o grandparents, kasama ang surviving spouse o ito yung balo, at mga illegitimate na anak, ang mga parents o grandparents, kung wala ng parents, ay may karapatan sa kalahati ng mana at ang natitirang kalahati naman ay paghatian sa pagitan ng naiwang asawa, ang balo, at ng mga illegitimate na anak. Meaning, ang balo ay magkakaroon ng 1/4 sa estate at ang illegitimate na anak ay 1/4 naman ang kanyang share sa estate ng namatay niyang ama o ina. Para mas maliwanag, ipagpalagay natin na ang mag-asawa ay may naipundar na property na worth 4 million pesos. Dahil ito ay conjugal o community property, hahatiin ito ng mag-asawa, pantay ang hatian. Ibig sabihin, 2 million pesos ang share ng balo at 2 million pesos naman ang share ng namatay. Itong share ng namatay ay mapupunta sa kanyang estate. At ang 2 million na estate ng namatay ay paghahatian ng kanyang balo, anak sa labas at mga nabubuhay na magulang. At ayon sa batas, ang kalahati ay mamanahin ng mga parents o grandparents at ang kalahati naman ay paghahatian ng balo at ng anak sa labas. Which means, ang 1 million na paghatian nila ay Nangangahulugan na 500,000 ang pupunta sa balo at 500,000 pesos naman ang share ng anak sa labas. So, in summary, sa kabuuan, ganito mahati ang 4 million pesos. Ang share ng balo ay 2,500,000 pesos. Bakit 2,500,000 pesos? 2 million kasi ang mula sa conjugal na community o kaya community property at 500,000 pesos ang share niya mula sa estate ng kanyang namatay na asawa. Kaya naging 2,500,000 pesos ang buong share ng surviving spouse o yung balo. 1 million naman ay share ng parents ng namatay at 500,000 pesos ang share ng anak sa labas. Kaya sa nagtanong ng ating viewer, hindi tama ang sabi ng parents ng iyong namatay na asawa. Meron silang mana, pero hindi lahat ay mapupunta sa kanila. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Please share kung nagustuhan ninyo ang ating tinalakay. Maraming salamat. Bye-bye.